Patay ang commander ng Moro Islamic Liberation Front o MILF habang kritikal sa pagamutan ang dalawa nitong mga anak matapos ang nangyaring bakbakan kamakalawa ng hapon sa Barangay Ganta, Sharif Saidona Mustafa, Maguindanao Sur. Ayon kay PNP BARMM spokesperson Lieutenant Colonel Jopy Ventura, sangkot sa bakbakan ng pamilyang Boysan na suportado ng MILF Task Force Itihad at pamilyang Kagi Fahad Sapal na suportado naman ng MILF 105th Based Command. Ayon sa ulat, nasawi si Commander Bandao ng 105th Based Command matapos ang engkwentro habang nasa malubhang kalagayan ang dalawa nitong mga anak at patuloy na nagpapagaling sa pagamutan. Base sa inisyal na ulat, personal na alitan ang sanhi ng bakbakan ng dalawang MILF groups.